Uh, yung backstory ng uh, Bucana Bridge. And then he said na okay lang naman. So ang nangyari dyan ay um, ang Bucana Bridge is kaparte ng buong buong coastal road uh, ng Davao City. So hindi siya makakat yung coastal road hindi siya makakatawid ng Bangkerohan River kung wala yung uh, Bucana Bridge. Um, at that time na mayor ako, may budget ang coastal road pero unfunded ang bridge. And it was made known at the time to former President Duterte that uh, the bridge is unfunded.
Mhm.
At um, siya ay uh, naghanap ng paraan para mabigyan ng pondo yung budget, ay yung bridge.
Mhm.
So noong nakahanap siya ng uh, pondo ay uh, sinimulan yung uh, ne- negosi- negotiations, uh, sinimulan yung mga planning, lahat ng paperworks uh, para doon sa bridge na yon ay uh, sinimulan na. But uh, ngayon, nandyan na yung bridge, so dapat uh, nating pagpasalamatan para para sa akin bilang isang Dabawenyo at uh, syempre uh, sa mga tiga Mindanao na din dahil nagbe-benefit din sila doon sa coastal road na yon, no, traveling from uh, south uh, to north of uh, Davao in the region.
Mhm.
Uh, nagpapasalamat kami kay dating uh, Pangulong Rodrigo Duterte dahil hindi siya tumigil sa paghahanap ng pondo uh, para doon sa tulay. At uh, syempre nagpapasalamat tayo uh, sa People's Republic of China dahil uh, buong-buo nila binigay yung entire cost uh, ng tulay na iyon.
Mhm.
So wala tayong, walang gastos ang City Government of Davao, walang gastos ang uh, Pilipinas para tayo magkaroon ng bridge na yon. At napakahalaga ng bridge na yon dahil hindi mag- mag-connect ang south to north uh, kung wala yung bridge. Ah, basta sa akin, yun na lang. Uh, bilang Dabawenyo at bilang Mindanaon, uh, nagpapasalamat ako kay dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil ang totoo talaga niyan, alam niya at the time yung problema ko bilang mayor. Now, may coastal road, may budget ang coastal road, pero wala kaming budget para sa tulay. At, uh, and yes, as I said, yung source of fund, ang People's Republic of China. Sila yung dapat, sila yung pinagpapasalamatan ko.